Na pud mi diri sa luyo sa balay manglimpyo sa lubong sa akong papa. Dara, dara akong papa kana. Kay maabot diri ang inspection sa mga magsurvey. Battery. Ano yung battery ha? Mama, kuan ka ng sina. Tama na. Mga lubong sa kong papa. Mga karaang sin. Mo yung karaang sin. Wa na magamit. Ah! Asa man ibutang ni mga botelya? General cleaning mi mga kalola kay maabot man diri ang evaluation. Diri mi nara luyo sa balay na akong papada. Hello, Papa. So wala pa'y balay sa tubangan diri sa dito pa na sa pikas. Himo ni siya payag-payag. Nga mo inanan karon na naman diri. Bunot. Ato ni tagumon ang bunot kay ato man ni idaog. Mani. Diba? Muna. Nalubong sa kong papa. Mani siya. Nana po diri ang manghod si Papang Goryo. Tuwa ay si mama ay na nagkuri-kuri. Na po dito ang bibi na bata. Anak ni Marlo. Na mo ni akong papa. Na siya mo ni akong papa. Na po diri ang igsuon kay na landslide man to iyang lubong dito sa ubos na diri si Papang Berto. Na akong mama. Ya, mga sin karaan ay wa na gyud magamit ang mga sin karaan. Pero ako tigulang na jud ko matiman sa akong lawas tungod aning sitag panguma. Oh, lahi naman nilang sin oh. Karaang balay na sa una karon diri model sa akong igsuon nga naminyo na. O, di ba? Oh, mo na siya. Gamay na lang pag.